Alam niyo ba ang pinakamahabang pag-aalsa sa kasaysayan ng Pilipinas ay tumagal ng walumpu't limang taon? At ito ay pinamumunuan ng isang tao na lumaban para sa hustisya. Ito ang kwento ni Francisco Dagohoy, ang taong ginawang rebolusyon ng kanyang personal na trahedya, isang bayani na nagpapatunay na ang kalayaan ay hindi basta-basta ibinibigay, kundi pinagsisikapan at ipinaglalaban. Nagsimula ang ating kwento sa Bohol noong panahon ng mapang-aping pananakop ng mga Espanyol. Sila ang may hawak ng kapangyarihan, pinapatawan ng mabibigat na buwis ang mga Pilipino, ang pinipilit sa sapilitang paggawa o pulo serbisyo at kinukontrol ang relihiyon. Ngunit sa lahat ng pang-aapi, may isang pangyayari na nagpasiklab sa isang rebolusyon na tumagal ng halos isang siglo. Si Francisco Dagohoy ay isang simpleng tao, isang pinuno ng baryo. Kilala siya sa pagiging matapat at patas. Ngunit noong seventeen forty-four, isang trahedya ang bumago sa kanyang buhay. Ang kanyang kapatid na si Sagarino, isang konstable ng mga Espanyol, ay namatay habang hinahabol ang isang pugante. Dapat sana ay mabigyan siya ng disenteng libing, ngunit tumanggi ang paring Espanyol, si Padre Morales, dahil sa paniniwalang hindi maaaring ilibing sa banal na lupa ang isang taong namatay sa isang labanan. Para kay Dagohoy, ito ay hindi lamang kawalan ng respeto sa kanyang kapatid, kundi isang tahasang pang-aapi sa mga Pilipino. Sa mata ng mga Espanyol, hindi pantay ang mga Pilipino kahit sa kamatayan. Sa halip na tanggapin ang kawalang katarungan, nagdesisyon si Dagohoy na lumaban. Sa galit at pagkadismaya, tinipon ni Francisco Dagohoy ang kanyang mga kababayan upang lumaban. Ang maliit na pagtutol ay naging isang malaking himagsikan. Libo-libong mga taga-Bohol ang sumama sa kanya. Iniwan ang kanilang mga bayan at nagtago sa kabundukan upang bumuo ng isang malayang komunidad. Hindi tulad ng ibang pag-aalsa na tumagal lamang ng mga buwan o taon, iba ang naging rebolusyon ni Dagohoy. Bumuo sila ng sariling gobyerno, hukbo at komunidad na hindi nasasakop ng mga Espanyol. Ang kanilang kuta sa bundok ay may mga lihim na lagusan at kuweba, dahilan upang hindi sila madaling mapasok ng mga kaaway. Nagalit ang mga pinuno ng Espanya para sa kanila, isang malaking banta si Dagohoy sa kanilang kapangyarihan. Sa loob ng maraming taon, nagpadala sila ng iba't ibang hukbo upang tapusin ang pag-aalsa, ngunit paulit-ulit silang nabigo.
Sanay sa kabundukan ang mga tauhan ni Dagohoy, kaya naman napakahirap silang talunin. Ginamit nila ang mga taktika ng gerilya, biglang susugod at pagkatapos ay magtatago sa gubat. Kahit pa sila ay nakakaranas ng gutom at hirap, hindi kailanman bumigay ang mga tagasunod ni Dagohoy. Sa loob ng maraming dekada, namuhay silang malaya, pinapatunayan na kayang lumaban at manindigan ng mga Pilipino. Ilang beses nang sinubukan ng mga Espanyol na tapusin ang rebolusyon ni Dagohoy, pero bigo sila. Umabot lamang sa eighteen twenty-nine matapos ang halos isang siglo, bago nila muling makuha ang kontrol sa Bohol. Nang sumuko ang huling pangkat ng mga tauhan ni Dagohoy, ito na ang pagtatapos ng pinakamahabang rebolusyon sa kasaysayan ng Pilipinas. Ngunit kahit bumagsak ang kanyang kuta, hindi nawala ang kanyang epekto sa kasaysayan. Ang kanyang paglaban ay naging inspirasyon para sa mga Katipunero na lumaban sa mga Espanyol makalipas ang ilang dekada. Hanggang ngayon, ang pangalan ni Francisco Dagohoy ay kinikilala bilang simbolo ng katapangan at paglaban. Sa kanyang bayan sa Bohol, may mga bantayog para sa kanya. At sa kasaysayan ng Pilipinas, siya ay isa sa mga unang nagtagumpay laban sa mga dayuhan. Ang kanyang rebolusyon, ang pinakamahabang himagsikan sa bansa, ay patunay ng matatag na diwa ng mga Pilipino. Ngunit mahalaga ba ito ngayon? Dahil ang kwento ni Francisco Dagohoy ay hindi lang bahagi ng kasaysayan. Ito ay paalala sa bawat Pilipino na dapat nating ipagmalaki at ipaglaban ang ating kultura, kalayaan at dangal. Ang paglaban para sa hustisya ay hindi natatapos at ang tapang ay may kakayahang baguhin ang kasaysayan. Ang diwa ni Francisco Dagohoy ay nanatili sa bawat Pilipino na hindi nagpapatalo sa pang-aapi ng mga Espanyol. Ang kanyang laban ay ating laban, ang kanyang tapang ay ating inspirasyon. Kaya sa susunod na marinig niyo ang kanyang pangalan, tandaan, ang tunay na kalayaan ay nakakamit lamang ng mga handang lumaban. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang ating kalayaan!